Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa LOUI TV! For today's ganap, manunood nga tayo ng movie. Siyempre with my Maring Bernie nga na fresh na fresh, pasabog! Eto nga ang aming baon, KFC with hopya. KFC, baka naman oy!
Sasabi sa'yo
Oh, ang baon ng Maring Bernie, hopya, homo-hopya pa rin.
brighten yung
Homo, homo, hopya.
Pak na pak na si Maring Bernie, apakadaming fans sa SM Urdaneta. Pasok ka na sa PBB, mare, ganorns! May nadaanan nga kaming apakamurang gumagawa ng personalized wallet. Nasa 350 pesos mo nga, may quality ka ng pitaka with personalized name. Pagkatapos nga manood ng sine at pagka-uwi, dumalaw ako sa Mamang's Inasal. Naabutan nga natin kumakain dyan si Mamangs, Kabsat Siwsiwit, Kuya Christian, at si Bokjay na apaka-nonchalant. Bisitahin nyo na mga kalakwatsa ang Mamang's Inasal sa San Quintin Food Bazaar dahil sa mas pin-upgrade nilang chicken inasal, fried chicken, barbecue at iba pa. So yun lang naman ang ating ganap for today's video mga kalakwatsa. Salamat sa panonood!